Guys, today's video ay magugulay ako ng dahon ng gabi o dried uh, taro leaves. So, parang laing, laing siya. Ayan, nabili namin to sa Asian store, guys. So, ayan, magluluto ako ngayon at kung makita, nakita nyo to, yan, gata na yan siya at meron pa dito, idadagdag ko mamaya kung kulang. So, yung mga lamas like sibuyas, bawang at luya ay ibinabad ko na muna siya sa gata para talaga yung lasa o yung talagang humalo na dyan sa gata bago natin pakuluan. So, ayan guys, ang ihahalo ko nito ay uh, hipon siya. Ayan, wala na siyang balat. Nabili ko lang to kanina sa grocery. At, ayan, wala kasi tayong daing. Masarap sana dito, daing or tuyo. Kaso lang, wala tayo ngayong nabiling tuyo or daing. So, ito na lang muna na hipon. So, ayan, wala na siyang balat. So, ayan guys. Papakita ko sa inyo mamaya. So, ayan guys. Nugasan ko yung dahon o dry taro leaves. Dahil parang sa sobrang tuyo niya, parang amoy tabako. Tsaka isa pa, hindi naman to nanggaling kasi sa atin. So, hinugasan ko siya. Ayan oh. Hugasan ko, babad-babad ko na muna ng kunti. Kasi kanina, pagbukas ko, para siyang, alam mo yung amoy tabako sa sobrang tuyo niya. So, ayan, mas much better na hugasan natin. Kasi hindi rin natin alam ang proseso kung paano nila ito pinatuyo o bago nila i-packaging. So, ayan, babalikan ko kayo mamaya. So, ayan guys, kumulo na yung ating gata. So, ang una kong ilalagay ay itong hipon kasi ito frozen. So, papakuluan ko siya sa gata. Ayan. Although madali lang naman maluto ang hipon, pero inuna ko siya bago yung taro leaves. So, so ayan guys, ilagay ko na yung gabi o dahon ng gabi. So, ayan, bago natin timplahan. Hinugasan ko siya to, yung dahon kasi parang, ewan ko, amoy tabako sa sobrang tuyo. So, ayan, alam ko sisipsipin yan ang gata. Kaya ang gagawin natin ay idadagdag natin yung isang gata. Sabi nila, pag nagluto daw ng gabi, hindi daw hahalu-haluin kay makati daw. So, ganyan. So, idadagdag ko yung isang gata, guys. So, ito na yung isang gata para talagang masarap. Kasi, madali siyang matuyo yung dahon, sinisipsip niya yung sabaw. So, ayan. Maya-maya ay titimplahan natin.
So, ayan guys, nakalimutan ko. Mayroon pala akong tanglad dito. So, ilalagay ko siya. Dagdag bango din yan. At mayroon akong spring onions. So, para mabango. So, kunting ano muna natin bago natin timplahan. Yan. Natin, timplahan natin. May asin ako dito. Paminta. At ang ating magic sarap. So, ayan, nilagyan ko siya ng kunting tubig guys kasi yung dalawang lata ng gata ay talagang sinipsip siya ng dahon o ng gabi. So, titimplahan na natin siya. Yan, ang hirap mag-vlog ng uh, wala kang lagayan ng cellphone. Hawak-hawak ko lang. So, titimplahan ko lang siya guys. Asin. Yan, asin. Yung asin. So, ang ating magic sarap. Yan. Kunting paminta. So, ayan, natimplahan ko na siya guys. At masarap ng lasa, mabango. So, atin na muna siyang hayaan dyan. Medyo mag-reduce yung sabaw niya. At lutuin natin mabuti yung gabi. So, ayan guys, babalikan ko kayo mamaya pag ready na. So, ayan na guys, ang ating laing. Ayan na. So, medyo, ayan, medyo marami-rami ng kunti ng sabaw dahil masarap pag medyo masabaw-sabaw, hindi naman yung tuyong-tuyo. So, ayan guys, ang aking laing o gabi, gulay na gabi. So, laing nga itong tawag sa atin dahil pinatuyo, di ba? Ah, so, ayan na guys.